It's walking time. Ay, dilim doon, no? Lakad ko yung aso dito. Ay, lamig. Dito tayo. So, ayan. Ang dilim dito, Marley. Lalakad kami dito. Puro puno. Ang lamig. Ang lamig ngayon. It's winter season na <clears throat> dito sa islands. So, ayan ang dilim dito. Katakot kasi yung mga puno. Yan, Marley. Luti. Sama ko yung mga aso. Ito dati yung mga ini-slice nila na mga rock, oh. Yan, umulan na. Umulan na. So, parang kagubatan lang dito eh. So, doon ang sukal. Yan. So, tingnan ito guys. Ah, no, ano yung patay pa naman. Luti! Yan oh, mga berries. Yan. Nakain kaya to? So, ang daming berries dito. May patay na manok pa doon. Ayan, lalaki. Alang. Parang hinog na hinog siya, no? So, yun. Dito lang yun. Hindi siguro kinakain to. Kasi pinapabayaan na lang dyan eh. So, yan, lusutan dyan dito sa Admiralty Park. Yan, papuntang beach. So, ang daming mga lusutan dito. Maganda mag-walking. Oh, umulan, lumakas na ulan. So, yun lang guys. Thank you for watching.